Ayan yung isa naming kasama. Tunay na mahirap ang paglalatag dito sa gubat. Mangyari po talaga yung mga poste nandito sa gubat, wala sa karsada. Kaya naman talagang nahirapan ang damdamin ko. Oh. Yan yung kasama namin. Nagtatap ng aming mga linya. Mahirap na talaga maghanap buhay. Pero pag nandito, dito po kayo sa lugar namin, sa pisto namin ito, kita nyo na ang lahat ng bundok, parang kami ang pinakamataas eh. Ito na yata pinakamataas sa bundok eh. Kumusta kayo dyan sa baba?
Yo, antok ay gutom na.
Gutom na. Oh, ito.
Pagod na.
Gutom na ang badyaw. Yan mga kasama natin. Oh.
Gutom na kaya na. Lagyan pa ng bulaklak.
Jeff, ayos ka lang dyan. Ayos lang. Sige, ingat lang ha, ingat. Doble ingat. Wala pa tayong insurance.
May mga ano lang yan, may mga lugar siguro na parang ganito, malalim. Kasi daan kasi ng ano yan, eh, daan ng laging, eh, yung sila ng kalabaw. Kabayo. Ayun, yung mga kabayo.
Tingnan nyo naman mga friend ang pinagdadaanan namin.
<laughs> Ang daming bahay pa sa gisgis ay tinan mo.
Ganito mag ganito magpundar ng hanap buhay.
Hiwa-hiwalay lang.
Hmm.
Ayaw pa ba kang
Ayun, kadauhan. Abay, pag pumasok ka sa loob niyan, puro mga kabahay, nasa ilalim ng mga ano, puno.
Talaga naman napakataas ang bundok na
Yung may kulay pula na ano,
Ayun, oo.
ito eh.
desisyon.
Oo. Yung may malaking puno na yun na, ano, mataas. Ayun, kita mo.
Ayan.
Nasa gitna. Sa taas-taas nitong mga pulang-pulang bahay.
Yung ating yung ating main line nandoon sa may bahay na yun na kulay green. Ayun oh. Yan. Ang layo.
Base.
Yung main base natin.
Ano po ba dito?
Ha?
Ano ba dito?
Nandoon sa may mga bahay-bahay na yun.
Hanapin mo rin. Ayan, diyan ka. Pinas ka.
Tanaw, ayun, layo na yun oh.
Ayun, oh. Ayun. <clears throat> Ayun, karsada na yun.
Oo.
<clears throat>
Oh, kita nga yung ating satellite dish eh.
Ayun, oh, yung sasakyan, oh. <clears throat>
Kita yung ating satellite dish eh. Kaya lang talagang gaganunal na.
Isusumo.
Nakasum na eh.
Kita nga Highlander doon, oh.
Oo. Andito yung Highlander sa bahay.
Oo nga. <laughs>
<laughs>
<laughs> Kala mo ah. <laughs> Ah, talaga naman bundok na bundok yung aming pinaglalatagan na ito. Nasa ibabaw ng Sierra Madre.
Yung Serena pala yung nakakita ko.
Oo.
Mm, yan yung ating kasama, oh, nagkakabit sa poste, oh.
Ay, si Serena, kita dito. Ano?
Grabing mga daan ito ba? Amazing experience to.
Yun, maas.
Pastor, anong masasabi mo?
Ay. Ay, gutom na.
Gutom na.
<laughs> Gutom na eh.
<laughs> Gutom na ang badyaw. <laughs>
Gutom na ang katubo eh. <laughs>
Yan, yan yung latag natin, oh.
Ay, itong ganda ng latag nito.
Oh.
Oh, sa taas niya na eh.
Yan, oh.
Ayos ang pagkater ha. Baka makater mo ang fiber. Tapos tayo dyan.
Ingatan, ingatan po ating mga trabaho ngayon. Kailangan maingat.
Pag ikaw ay nakaputol ng fiber niya na eh, doktok tayo dyan.
Duktong na lang.
Oo, oh, duktong. <coughs> Maganda wala duktong eh. Los pa kasi yan eh.
Sobrang lost.
Dala ka ng mga ganito ka. Isang yung bago para kapagpraktisan mo splice. <laughs> Hindi natagos ang laser.
Hindi na tagos. Panay na ang space ko eh. <laughs>
<laughs> Hindi rin ka gano'ng kadali ano. Tama ako nung una eh. Palibas. Noon kasi nakapagpatagos naman talaga ako eh. Ano laang?
Baka yung, baka yung fiber na yon.
Ah.
Baka sa fiber.
Pare.